Gusto mo bang bumili ng gitara pero natatakot ka dahil hindi ka marunong magbusisi kung ano yung mga dapat at hindi dapat sa isang gitara? Makinig kayong maigi. Okay? Dahil malaki ang maitutulong nito sa inyo, and this is how I check my personal guitars pag bibili ako. Paano nga ba i-check ang neck ng gitara? And take note po, ang neck ang pinaka-importante sa gitara. So ano nga ba ang neck? Ito po ang neck. At ang kaduktong ng neck ay ang fretboard kung saan nakalapat ang mga strings natin, kung saan natin tinutugtog ang gitara na pag yan ay may problema, wala nang kwinta. So alam nyo ba na hindi nyo na kailangan gumamit ng neck ruler para ma-check kung warped or deformed or twisted yung neck nyo? Dahil sa apat na tapik lang, malalaman nyo na kung straight or warped or twisted yung mga gitara nyo. So itong gitarang hawak ko ngayon, ito po ay brand new, two day old. Kakabili lang, dinala agad sa atin. So kaya ako rin gagawin itong video na to ay dahil kadalasan ng mga dumadating dito na mga warped or twisted na neck ay brand new. Diba? Isipin nyo, bibili kayo ng brand new, tapos ipaparepair nyo agad. Lahat naman ng problema ng gitara, nare-repair. Pero worth it ba yun ipa-repair kung brand new pa? So first tip, make sure na nakatono yung gitara nyo. Kailangan nating ma-check, no? Nang nakatono yung gitara dahil ginagamit natin ang gitara ng nakatono. Second tip, make sure na naka-proper relief ang neck, no? Kung hindi kayo marunong, ipa-adjust nyo sa staff. Kung hindi marunong yung staff, pa, pa, ano, paano? So masyado nang hahaba yung video natin. Kung ituturo ko pa kung ano yung proper relief, i-check nyo muna sa YouTube, tapos balikan nyo itong video na to, ha? Ngayon, para sa mga may ikli ang daliri or yung mga kikyam ang daliri, magdala na lang kayo ng kapok para hindi nyo na aabutin ng ganito. Okay? Kasi yung sa akin, sakop ko hanggang gitna eh. Iwan nyo lang yung kapo sa first fret. Yan. Ganyan. Make sure na nakalapat, nakaipit siya, ha? Then, i-hold nyo yung last test fret, no? Ayan, hold nyo lang yan. So, yan yung magsisilbing straight line or ruler ng ating gitara or fretboard. Ngayon, yung first topic na gagawin natin ay para makita natin yung relief ng pinakatuktok, no? Kailangan din natin makita yan. Ganito yung mga ginagawa ko sa mga gitara ko, maniwala kayo. So, i-hold nyo yan, tatapikin nyo lang itong twelve fret. Tignan nyo kung gaano kalaki yung relief niya. Ito sana makita nyo, no? Okay, i-hold natin. Tandaan nyo yung kapo sa first fret, then tapikin nyo yung twelve fret. Kita nyo ba yon? May play, di ba? Ayun, no? Oh, may play siya. Ngayon, lilipat naman tayo sa gitnang part ng fretboard. I-hold nyo yung twelve fret naman, no? So kanina, itong last fret. Ngayon, dito naman tayo sa twelve fret. Then, tapikin nyo yung pinakagitna, which is ito, no? Kung makikita nyo, walang play, walang alog, no? Ayun, no? Lapat na lapat. Unlike ito, twelve fret, meron. Oh, di ba? Ayun, no? Ah, tapikin niyo yung twelve fret. Wala. Bakit kaya ganun? So ideally, no, para malaman natin na straight or maganda ang neck ng gitara, dapat kung ano yung gap niya dito, Yun din yung gap niya dito. Wala, oh. Wala nga kayo maririnig eh. Kahit hindi nyo tignan, wala kayong maririnig na nag, uh, ano, nagpe-play siya. Oh, wala oh. Lapat na lapat. Pero dito, di ba? May relief. Ito, wala. So yun po ay sign ng red flag. Ibig sabihin, itong part na to ay naka-arc. Itong part naman na twelve fret pataas ay naka-bow. No? So naka-S siya. And that is a sign of warping. So for example, ito yung fretboard ng gitara natin. Yan. Yan yung placing niya. So yung fretboard niya ay naka-ganyan. No? At uh, malaking problema po yun. No? So vice versa naman, kung ito naman yung may relief, ito yung may play, tapos ito naman yung wala, ibig sabihin naka-reverse naman yung pagka-S niya. Nakaganito naman siya. And malaking problema din yon. So red flag po yung dalawang sign na yon. It's a clear sign of warping. So yun po ay nagagawa ng solusyon. No, baka may mag-comment na naman, madali naman yan, kaya naman yan i-repair eh. Ang point dito, bibili nga kayo ng brand new or bibili kayo ng second hand na gitara, tapos ganun yung matatanggap nyo. Nagtitipid kayo, tapos ganun yung matatanggap nyo. Hindi pagtitipid yon dahil ipaparepair yon. So ngayon, pag chinek natin sa neck ruler, yung ganong sign na nakita natin, ipapakita ko rin sa inyo kung ano ang itsura niya sa neck ruler. Pag gumamit naman kayo ng neck ruler, make sure na nakadetune or nakatanggal sa pagkatono yung gitara. So ito, wala na siya sa tono, wala nang load yung strings niya, wala nang tension. I-check natin yung neck ruler. Okay, so as you can see, itong part na to, nakaangat. Ayun o, nakaangat ilalim, may ilaw. Ito, nakalapat, then dito, nakaangat ulit, then pagdating sa dulo, nakadikit ulit. Ayan, di ba? Warp talaga siya. So tulad nga ng sabi ko sa inyo kanina, hindi nyo kailangan ng ganito para malaman nyo kung warp or twisted yung neck ng mga gitara nyo. Dahil sa simpleng tapik lang, malalaman nyo na agad kung may problema yan. So ngayon, ipapakita ko naman yung neck na straight or yung neck na maganda ang condition. Walang problema. So itong brand na to ay D and D. Pero hindi ko naman sinasabing lahat ng brand na ganito ay maayos. Lahat ng brand na kaninang pinakita ko eh ganon, no? Talagang lahat naman ng gitara ngayon nagkakaproblema pagka napabayaan or minsan hindi kinakaya yung panahon sa Pinas, nagwa-warp, nagde-deform. Again, para sa mga kikyam ang daliri, pwede kayong gumamit ng kapo. Ako, gagamit muna ako ng kapo kasi nagvi-video rin tayo habang chine-check natin, no? Again and again, make sure na nakatono yung gitara nyo and naka-proper relief para makita nyo yung relief mismo ng buong fretboard. So kapo sa first fret, pwede nyong hawakan kung medyo mahaba yung mga daliri nyo, matatapik nyo naman, kagaya nito. Para sa mga kikyam, gumamit ng kapo. Alright, so hold the lastest fret, tapikin ang twelve fret or yung eleven, ten, yan. Kita nyo? Ayun no, may tunog, di ba? Ayun no, may relief. Ngayon, paglipat nyo sa twelve fret, hold nyo naman yung twelve fret, check nyo yung gitna.
Meron din. May relief sila parehas. Ibig sabihin, straight yung neck natin. Again, last fret, hold. Tapik sa tenth fret. Ayun oh. Ganda ng relief. Pagdating sa twelfth fret, hold. Tapikin sa gitna, mga five or six fret. Meron din. Ayun oh. Di ba? Pantay na pantay yung relief nila both side. Ibig sabihin, straight na straight yung neck niya. So kung yung kanina nakaganito, red flag yan. Yung ngayon, perfectly relieved. Di ba? Kasi hindi rin naman pwedeng palaging straight. Kailangan naka-relief siya. Believe me, may mga kukontra man, pero that is how I check my guitars. And lahat ng gitara ko ay maganda ang neck. Walang warping, walang twisting, walang everything. Kaya sinishare ko sa inyo. Kasi ito, kaya nga ako gumagamit ng mga props para malinawan din kayo, hindi puro dada lang. Gusto kong i-share to kasi ito yung pinaka, pinaka simple na way para makita nyo kung maganda yung neck ng gitara nyo. Walang warping. Siguro later on na yung twisting, no? Kasi wala tayong gitara ngayon na twisted. So hindi ko makikita yung mga signs of twisting. Pero gagawan din natin yan soon. And so far, mas madami and uh, mas madalas yung mga warped neck kaysa sa twisted neck. Meron ding mga ganun pero saka na. Isa-isa lang para ma- hindi, hindi mag-over, hindi... Ah! Kaya may mga nagtataka, ba't mo tinatapik pati yung gitna, pati yung dulo? Ano yan? Ano yan pausong yan? Aray. Basic, basic, basicest tip only. Pero malaki talaga matutulong nito sa inyo. Sana, uh, sana panoorin nyo. Para to sa mga bibili ng gitara, brand new man or second hand.